Paano nga ba mag-change ng IMEI para gumana na ulit ang iyong UNLIData sa iyong modem o WiFi? Let's start! Sa tutorial na ito, magpapalit ako ng IMEI gamit ang aking cellphone. At ang gagamitin ko ay ang aking Globe at Home, ZLT S10G. Open line na rin po ang aking WiFi. Para magsimula sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, i-click ang search. Sa search, i-type ang Termux. Sa results, i-click ang Termux. Then, i-click ang install. Hintayin lamang na matapos ang pag-download at install. When done, i-close na ang Play Store. Gagamitin natin ang Termux later. Next, make sure na connected ka na sa iyong Globe at Home Wi-Fi. Makikita na connected na ako sa Wi-Fi na papalitan ng IMEI. Sunod, i-open ang iyong internet browser. Sa search, i-type ang 192.168.254.254. Pag okay na, i-press ang Enter o Go. Next, i-click ang Login. Sa username, i-type ang user. Sa password, i-type naman ang @l03e1t3. Then, i-click ang Login. Papalitan natin ang IMEI na na-block ni Smart at Talk and Text. Next, i-minimize ang iyong internet browser. Minimize lang po, wag pong i-close. Pumunta sa files at i-open ang ZLT Telnet file. Nasa description po ang download link para sa file. Kung anong browser ka nag-login ng user kanina, dun mo rin dapat i-open ang ZLT Telnet file. Makikita ang curly brace pag nasunod mo ang step. Kung failure o error, ulitin lang ang steps from start. Kung okay naman, i-minimize ulit ang browser. Next, i-open na ang Termux. At i-type ang mga sumusunod. Telnet space 192.168.254.254. Pag okay na, i-press ang Enter o Go. Next, i-type naman ang at underscore cmd space big letter at caret symbol mod IMEI equals. Then i-type na ang IMEI na pang cellphone. Meron din po akong link ng mga list ng IMEI sa description.
Pag okay na, i-click ulit ang Enter o Go. Next, i-type naman ang at, underscore, cmd, space, at, plus, z reset. Then press Enter or Go. And lastly, i-type na ang reboot. At i-press ulit ang Enter o Go. Mag-restart ang iyong Globe at Home. Pumunta ulit sa iyong WiFi at kumonek dito. Sa iyong browser, i-type ulit ang 192.168.254.254. Then, press Enter or Go. At makikita na, napalitan na ng IMEI ang aking WiFi. Next, i-click ulit ang Login. Mag-login ulit gamit ang user account. I-click ang System Settings. Then click Restore Factory Setting. Sunod, click Reset Factory Settings. Then click Yes to proceed. Magre-reboot ulit ang iyong Globe at Home. Kumonek lang ulit sa iyong Globe at Home after reboot. At goods na ulit ang iyong UNLIDATA dahil pang cellphone na ang IMEI nito. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.